Ito ang pinakamalaking uri ng bayawak sa buong mundo. Kilalanin ang Komodo Dragon, ang mga higanteng bayawak. Ang mga bayawak na ito ay may kakayahang lumaki ng hanggang 10 feet at tumitimbang ng mga 90 kilo. Kaya naman sila ang may hawak ng titulo bilang pinakamalaking bayawak sa mundo. Matatagpuan lamang ang mga ito sa mga isla ng Indonesia, kabilang ang Komodo Island, Rinca, Flores, Gili Motang at Padar. Ang laway ng Komodo Dragon ay nagtataglay ng lason, kaya walang kawala ang biktima kapag nakagat na ito. Ang mga Komodo Dragon ay isa lamang sa halimbawa ng gigantism. Ang gigantism ay nangyayari kapag walang predator at walang kakulangan sa pagkain na nagreresulta sa paglaki ng hayop ng higit pa kaysa sa normal nitong laki kumpara sa mga hayop na may mga predator at may kaagaw sa pagkain.